Hi madam, good morning. Magtatanong lang sana ako baka sakali pong alam nyo yung sagot. Nakasali po ba lilinis sa trabaho ng kasambahay lilinisan yung ano, yung kotse ng amo? Wow, kung magkamadam ka pareho din tayo, Day, no? So, yun guys, no? For me, kayo ba? Ano yung sa inyo? Pero ako ah, for me guys, is hindi kasali. Kasi responsibilidad nila yan. Ano nila yan eh, sa driver yan, trabaho ng driver yan. Kung wala ang driver, is responsibilidad ng amo kung lalaki yan. Mag-ipalinis niya sa labas. Ang dami-dami ko ng ano trabaho sa loob ng bahay nila. Tapos palinisin pa ako ng ano kotse. Hindi, for me is hindi. Oo, isang beses naglinis ako. Pero sinabihan ko yung amo kong lalaki na ito lang yung last at first na lilinisan ko itong kotse mo kasi nga kailangan mo. Hindi, hindi ko responsibilidad to. Kailangan mo rin magsalita. Ang dami-daming trabaho inside the house tapos papalinis ba sa yung sa, yung sa labas, yung kotse, ganyan. Oo, yung ano, yung mga ano doon, yung for example, may mga madlis doon, lilinisin ko. Pero yung kotse hindi ko lilinisin, guys. Para sa akin lang ha, pa, kailangan marunong tayo, marunong tayo magsalita, huwag tayong linis lang ng linis kasi uutos nila yung lahat, pati yung pagbubuhat ng mga sako-sako, yung mga bigas, ganun, yung mga tubig, is iuutos nila yan. Actually guys, pati yung pagtatapon ng basura, hindi natin responsibilidad yan. Lalaki ang magtatapon ng basura sa labas. Kagaya nung amo ko dati, hindi naman kasi pare-pareho yung amo eh. Hindi niya ako pinapatapon ng basura, pero ini kinikip ko lahat-lahat ng basura. Nilalagay ko sa may ano, may gate, silang tumatapon sa labas. Pati yung ano tubig guys, hindi ko hindi ko binubuhat kasi sabi ko is grabe naman ang lalaki ng tubig no, yung ano na kasi yung tubig na pinapabuhat niya. So galing sa labas, sabi ko ipasok niyo tapos akong papasok sa loob talaga, sa looban talaga sa kusina. So ganun yung ginagawa ko guys, kasi nga kung akuin mo lahat yun, lahat iutos nila sa'yo. Kailangan marunong din tayo mag ano guys, magsabi sa amo na hindi ko kaya yan. Hindi ako marunong dyan, kailangan hindi ako marunong dyan. Yun lang guys, wag, wag kang maglinis.